Hi. Hala, ipansin ko. Unsay pangalan nimo? Ako day si Sayon, ikaw? Ako ikang. Anak ko sa kong mama. Ay, lisod pod. Anyway, Zion, nagwapahan ka nako. Ew, di ti ka type no? Assuming. Ay, kasakit po nimo mga istorya, oy. Idalan ba ti kag pan? Unya, unsaon man nato na imong pan? Idalan ti ka ane para hungitan ti ka. Ni, unsaon man ko ani pungkol? Hi, inita po na ning lugar sa kong tita, oy. Lagot na kayo ni si mama, oy. Pasagdan na naman po ko dire. Okay ra untang na si Roger, akong hani. Unya, wala, init kayo. Eh, madaot akong beauty ani ba? Mahal kayong gruta, Diyos ko. Oops, taysa, murag naay gwapo. Hey, boy. Hi. Hala, ipansin ko. Unsa man ning bataan ni katawa-katawa man. Mura magbulad nga wala na bali. Fairness, type nako siya. Ang problema, type bagya ko. Hoy miss, unsay problema? Cute kay ka no? Ay, malit nga bagay. Gwapo, pero maldito. Kaning unsay pangalan nimo? Ako day si Sayon, ikaw? Ako ikang. Anak ko sa kong mama. Ay, lisod pod. Nga anak ka sa imong salingan. Ay, ganahan ko ani, palaban. By the way, pugi, muagi ra ko ha. Unsa man ning bayanan ni nagpapansin man.
Murag nasimutan ako sa ikang diring dapita. Murag naa diri iyang presensya. <laughs>
Time pa, mura magnay sama ning tawanan ni. Nagtiniil man. Oy bay, unsay tripping?
Hoy bata, kita kang ikang?
Kinsa man na si Ikang, wa ko kailana.
Wa ka kaila. Pues, akong ipaila-ila. Si Ikang mao na akong hinigugma. Unya, kabalo na ka?
Wa ko'y labot.
<laughs> Pwede na ko ni maamigo. Migo, stipot lang kadra ah. <laughs>
Wa na jud mga klarong tao karon ba. Mga bata sayo kay magibog-ibog. Tapos isa mura magwala na ulian. Ay, mauta sa kalibutan karon oy. Tanawa na minin na jud.
Unsay mong gingon?
Ala, idol jud ka.
Ah.
<laughs> Hey, Bibi Shayon. Ay, gaya ya arang baba nimo. Ay, kamaldito jud sa akong crush oy. Pero mao na akong ganahan. Ha, magpalaban akong beauty ani. Anyway, Zion, nagwapahan ka nako. Ew, di ti ka type no? Assuming. Ay, kasakit po nimo mga istorya oy. Idalan ba ti kag pan? Unya, unsaon man nato na imong pan? Idalan ti ka ani para hungitan ti ka. Ni, unsaon man ko ani pungkol? Isog oy, mutapad ko be.
Ay daw Zion, gusto mo? Oh, gusto tika pahawaon. Samo kay ka ha? Di lagi tika type. Ayo pagdahom. Di lagi tika type. Ayo pagdahom.
Kang? Ah, ipulihan na po ko nimo, Kang.
Hoy Bert, nga naman ka?
Jer? <laughs>
Ay, wala pa mo kamulian.
Sa muka ni oy. Way lami imong pan.
Ah, gihungitan jud. Ah!